Ingat. Uy, ano yun, sir?
Pabuya ako sa'yo sa
So ngayon mga tol, ay meron akong nakitang mga pera dito. Meron siyang dollar, $400 at 6,000 pesos. So ito mga tol, nakaraan ko pa ito nakita. So ngayon, tumawag yung may-ari kasi iniwan ko yung ID ko doon sa gwardiya. Kasi minsan nakita ko yan siya doon dumadaan sa terminal namin. So napakalaking halaga ito. So ito mga tol, isusuli ko ngayon dahil tumawag siya. So ito mga tol, ipapakita ko sa inyo yung dollar tsaka yung pera. So ito mga tol, ito yung dollar. Yan. Nasa $400 siya mga tol. Yan, ito. Yan. And then ito ay 6,000 cash. Yan, ito. Ayan, ito lang mga tol. Ayan o. Yan. Dito yan nakalagay mga tol. Dito. Ayan, tsaka meron siyang mga ID. Dito nakalagay. Yung ID niya ay nandito, marami. Ayun o, yung isang ID. At ito. Ayan. So dito yan nakalagay mga tol. Ayan, Victorious in Christ. Total lahat nito ay nasa 28,000 pesos. Ayan, let's go. Isusuli na natin to sa kanya. Siya ay naghihintay. Let's go. So ngayon mga tol, nandito na tayo. Yan. Pamana. Sir? Hello po. Dito siya mga tol nakatira sa Pamana Street. Po. Hello po, sir.
Ay, oh, teka, tawagin ko lang.
Ah, sige. So ayun mga tol, tawagin pa ng gwardiya yung may-ari nito. Bilangin niyo na lang sir kung magkano yan.
Hindi. Alin, nandito ba lahat sa loob?
Oo.
Alam nyo ba yan, sir, kung saan ko napulot?
Sa kalsada.
Oo, doon. Nadaanan yan, sir, ng ano,
Jeep.
ng tricycle ko, nasigliparan yun. Eh nga, uy, ano yun, sir?
Mabuhay ako sa'yo, salamat. Hindi, dahil magaling kang tao, ayan ha.
<laughs> Maraming salamat, sir, ah. Sige po.
Okay?
Salamat, sir, ah. Sir, check nyo na lang yung ano nyo, yung mga ID nyo dyan.
Thank you. Oo.
Check nyo po. Sir, tatanggapin ko na lang ito. Kasi binigay nyo sa akin eh.
Ang binigay ko talaga sa inyo.
Oo, salamat, sir, ah.
Hindi, okay, dahil ito ang eh.
I-check nyo lahat dyan, sir.
Kasi meron tayong mga kwan dito eh. Mabuti naman, kompleto. Salamat.
Ay, sige po. Salamat din, sir, ah.
O sige, sasakyan ko na rin, sasakyan na rin kita.
<laughs> Sige po.
Kasi pinipilit ko yung sinasakyan dyan.
Ah.
Yun lang naman mga mababait eh.
<laughs> Sige po. Nung ano pa to, sir, eh, pinuntahan kita dyan. Kaso nakabakasyon ka.
Wala, kasi kanya-kanya ako sa ko.
Oo.
Okay? Para kumita ka naman, para kumita ka na, eh, alagaan mo ito kaya ito.
Kasi sabi ko, oo.
Anong pangalan mo?
<laughs> Dodoy po.
Doy? Oo po, si Sammy, ha?
Sige po, salamat.
Roger. Oo.
Salamat din, sir.
Ako na bahala.
Ingat po kayo.
Ha?
Ingat.
Oo, eh, antok mo naman. Napakalakas at kalmado ko ngayon.
Ay.
Kaya ako nag-probinsya na muna. Okay, thank you.
Sige po. So, ayan mga tol. Syempre, laking pasasalamat ni sir sa akin na napulot ko yung wallet niya. Ayan. So, let's go.